Maaga pa lang ng Miyerkules Santo, April 16, 2025, may ilang taong malapit sa original superstar na humihingi ng panalangin para sa paggaling ni national artist Nora Aunor. Hindi naman sinabi kung ano ang cause of death, pero noong Martes Santo pala ay dumaan pa si Nora sa angioplasty. Hirap daw kasi siyang huminga. May ilan ding kasamahan sa panulat na tumatawag na kay Lotlot de Leon pero ayaw magbigay ng pahayag ang aktres. Si Ian de Leon ang hinihintay nilang unang maglabas ng pahayag. Dagsa na ang nagbibigay pugay sa superstar. Pero ang isa sa sobrang apektado ay si Direk Adolf Alix Jr. Ang una niyang ipinost sa kanyang Facebook account ay, "I lost a family. Heartbreaking." Si Direk Adolf ang direktor ng mga huling pelikulang ginawa ni Ate Guy. Sa pagkakaalam ng pamilya ni Nora ay meron pa dapat siyang gagawin kung saan makakasama sana niya sina Lorna Tolentino at Gina Alajar. May isang mahabang FB post si Direk Adolf. Inaasahan niyang sana maipalabas na ang isa pang pelikulang ginawa nila, ang Kontrabida, na matagal na nila itong natapos. "And it is my hope that her film Kontrabida be finally released as a fitting tribute to her." Panghuling bahagi ng mahabang FB post ni Direk Adolf ngayong Huwebes Santo. Lubos pa rin siyang nalulungkot sa pangyayari. Ang hirap sigurong magplano at ayusin ang burol ng superstar. Una, Holy Week. Nakabakasyon ang karamihang tao. Ikalawa, national artist siya. So dapat in coordination sa National Commission for Culture and the Arts o NCCA at Cultural Center of the Philippines o CCP. Ikatlo, ang daming nagmamahal sa kanya kaya hindi kasya ng funeral homes para sa seremonya. Ngayong umaga ng Huwebes, April 17, nakalap ang schedule para sa funeral rites ni Ate Guy. Magaganap ang burol sa Chapel 9 of the Heritage Memorial Park sa Taguig City para sa pamilya ng viewing at misa mamayang gabi. Sa April 18, Biyernes, pamilya at mga kaibigan ang inaasahang makilamay. Sa April 19, Sabado, 10 a.m. to 4 p.m. ang itinakdang public viewing. At sa April 20, Linggo, parehong oras ulit ang public viewing. Sa April 21, Lunes, pamilya at mga kaibigan ang maaaring dumalaw. Sa April 22, Martes, ang interment ay sa libingan ng mga bayani. To follow ang detalye para sa kanyang state funeral.
Si Nora Aunor ay tinaguriang superstar ng local showbiz. Taong 1971, nag-premiere sa Broadway ang rock opera na Jesus Christ Superstar. Ang film version nito ay inirelease noong 1973. Jesus Christ, Jesus Christ, who are you? What have you sacrificed? Jesus Christ Superstar, do you think what they say you are? Taong 1975 naman nag-umpisa ang musical variety show ni Nora na Superstar sa RPN 9. Tumagal ng 22 years. Streaming sa Netflix ang mga pelikula ni Nora na Himala noong 1982 at Whistleblower noong 2016.